Hi guys! Welcome back sa aking tutorial. At ngayon, ang topic natin ay paano alagaan ang SD card. Hawakan na mabuti. Laging hawakan ang SD card sa mga gilid ng iwasang hawakan ang bakal ng kontak para maiwasan ng static electricity masira.
Hawakan na mabuti. Laging hawakan ang SD card sa mga gilid ng iwasang hawakan ang bakal ng kontak para maiwasan ng static electricity masira.
Okay, buksan ko itong bago kong order na SD card galing sa Shopee.
Okay, buksan ko bago kong order na
Na in-order ko nung 12/12.
SD card galing sa Shopee. In-order ko nung 12/12.
Balik, pakita ko sa inyo kung paano humawak ng SD card.
Bali, pakita ko sa inyo kung paano humawak ng SD card.
Mga gilid lang hawakan.
Mga gilid lang hawakan.
Tulad nito guys. Ito.
Tulad nito guys.
Yan.
Ito.
Huwag niyo hawakin yung terminal.
Huwag niyo hawakan yung terminal.
Number 2, panatiliing malinis ang SD card na malinis galing sa alikabok at dumi. Huwag gamitin ng cleaning solution o ikuskos it harshly. O kayo panatiliin nyo na itong malinis ang SD card. Huwag kayong magkuskos ng solution. Number 3, ilagay ang tama kapag hindi ginagamit. Itago ang SD card sa isang malinis, tuyo na lugar, malayo sa init at direktang sikat ng araw. Maraming SD cards ang meron kasama na plastic case para sa lalagyan. Tulad nito guys, yung lalagyan niya pag binuksan yung SD card, meron agad na lalagyan ito. Itong puting ito na nakalagay ito sa plastic nito. Okay guys.
Tanggalin ang tama. Palagi gamitin ang ligtas na pagtanggal ng hardware function sa iyong computer. Ito ay makakatulong ng paiwas sa data corruption. Safety remove guys sa computer. Pindutin nyo. Format correctly. I-format ang SD card sa device na plano mo gamitin. Ang iba't ibang device ay maaaring gumagamit ng file systems at formatting ay nakasiguro na ang card ay gagana ng tama sa iyong device. Okay guys, punta muna tayo sa aking cellphone sa Tecno Spark Go 2024. Diyan ko ilalagay yung bago kong SD card at papakita ko sa inyo kung paano ang tamang pag-format ng SD card. Stay tuned!
Yan guys, ay nandito na ako sa device na Tecno Spark Go 2024. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano mag-format ng SD card. Una muna pumunta sa settings, no settings sa akin, storage, SD card. Sa akin sa madaling dalhin. Siguro click lang natin itong 3 dots. Click format. I-format bilang portable na storage. Kailangan itong ma-format ang SD card. Binuburang pag-format ng lahat ng data na kasalukuyang naimbak sa SD card upang maiwasan ang mawala ng data is isaalang-alang ang pag-backup nito. Teka guys, bakit portable na storage na bumalik? Ito kaya, i-eject siguro to. Eject lang. Balik ulit natin. Mount. Wala na talaga guys na ibang pagpapilian. Siguro kung sa device mo o sa ibang device, yung gamit nito ay yung kapag mag-transfer ka ng mga files, hindi na portable storage.
Files by Google. Ay, sorry guys. Wala pa sa plano. Sige guys, i-format na natin. Format. Burahin natin format. Sabi daw doon, may nabasa ako sa panood ko sa YouTube na kailangan daw wag mo buksan ang file ng SD card mo. Kapag binuksan mo, magsisisi ka daw. Buti lang di ko pa nabuksan yung file. Okay, tapos na.
Number 6, iwasan ang overloading. Huwag lagyan ng iyong SD card na sa itong sagad na kapasidad. Ito maaari makabagal ng card at may potensyal na magkaroon ito ng malfunction. No, no, no guys. Magpaiwan din kayo ng space ng SD card. Huwag sagarin, masakit yan.
Ha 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 ha.
Number 7, i-back up ang iyong data. Palaging i-back up ang data ng iyong SD card sa ibang lalagyan ng device. Makakatulong itong makaiwas sa pagkawala ng data kung ang card ay hindi sira o tumigil sa paggawa. Bali, kahit kukot man, sabi daw niya, sa isang device lang daw ito dapat yung SD card ilagay para tumagal daw. Pero ngayon, iba na yung sabi ng source ko na CC na AI app. Yung your friendly AI app. 8. Gumamit ng dekalidad ng mga card. Hindi lahat ng mga SD cards ay parehas ang paggastos. Sa di kalidad na card galing sa respetado na brand ay maaari makatulong ng iyong card ay tumagal ng mas mahaba at performs mas magaling. Tandaan, kahit kasama ang pinakamagaling na alaga, ang SD cards ay maaari palpak over time. Regular na i-back up ang mga pinakamagaling na paraan para protektahan ang data. Bale, bumili na kayo guard ng
What?
di kalidad na SD cards o sa reputable brands tulad ditong nabili ko na order ko pala na Lexar SD card sa Shopee.
Guard? Si Guard TV ba yan?
Bali, advice ko sa inyo guys, kasi ngayon uso na yung online shopping. Kung hindi naman kayo nagmamadali na gamitin agad yung SD cards, order na lang kayo sa online shopping para makatipid kayo. Kasi mas mura sa Shopee. Shopee, P, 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 ang dami, mi, mi, mi. <laughs> Pero kung wala naman kayong pasensya, advice ko sa inyo na bumili lang kayo sa physical store para makuha nyo agad. Okay guys, kung nagustuhan nyo ang aking video today at gusto nyo pang makita ang mga susunod ko na mga video, huwag kalimutang i-like at hit ang notification bell para updated kayo lagi sa aking mga video. Thanks guys.